Pinagkokomento ng Korte Suprema ang COMELEC, Senado, Kamara at maging si Executive Secretary Lucas Bersamin hinggil sa petisyong kumukontra sa pagpapaliban sa barangay at SK elections. Kasunod dito ng inihaing petisyon ng election lawyer na si Attorney Romulo Macalintal na humihiling na maglabas ng temporary restraining order ang Supreme Court para harangin ang implementasyon sa pagpapaliban o maging sa pagpapalawig ng termino ng mga barangay at SK officials. Layon din ng petisyon ni Macalintal na atasan ang COMELEC na ituloy ang paghahanda sa eleksyon batay sa orihinal na schedule. Una nang sinabi ni Macalintal na labag sa konstitusyon ang naturang batas.
Mga suspek sa pagnanakaw sa bag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia patuloy na tinutugis ng pulisya ayon yan sa Southern Police District. Radyoman Chill Emprido sa balita. Chill.
Yes, Radyoman Aljo, Radyoman Sander, maganda umaga. Nagkasa na nga ng follow-up operation ang Pasay City Police at Southern Police District o SPD kaugnay sa insidente nga ng pagnanakaw sa bag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Ayon sa SPD, nagsasagawa na sila ng hot pursuit operation para mahuli yung mga nasa likod ng krimen ng pagnanakaw. Una nang kinumpirma ni COMELEC Chairman Erwin Garcia na nanakawan siya ng bag pasado 1:00 ng tanghali sa isang restaurant sa Gil Puyat Avenue sa bahagi ng Roxas Boulevard dito sa Pasay City. Naglalaman umano ang bag ng cellphone, pera, ilang cards at mga ID. Sinabi rin nito na may ilang individual ang nakihalo sa kanila habang kumakain, ngunit hindi napansin ang pagkawala ng kanyang bag, gayong kasama niya ang kanyang mga staff at lahat ng commissioners. Samantala, inaalam naman ng SPD kung may mas malaking sindikato sa likod ng pananalisi. Iginiit naman ni Garcia na hindi niya kailangan ng mas maraming security personnel dahil wala naman siyang natatanggap na pagbabanta, lalo na't wala siyang nakakaaway. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.
Thank you, Chill.